So ito guys, may naririnig na naman akong tunog ng sisiw. Siguro napisa na yung itlog ng manok. Ito nga pala yung mga manok na kinulong ko guys, na pinag-partner ko dito sa isang tandang para mag-breed sila. So dalawa lang yung nangitlog. Hindi ko nakuha ng video yung paglimlim. So ayun yung isa, tapos dito sa taas. So i-check natin. Ito nga yun guys. Nako. Tumalon na yung inahin. May inaiwan pa dito ng itlog guys, nilanggam na. Sayang. Oh. Daming langgam. Ah, parang buhay pa tong iba. Gumagalaw pa oh. Oh, pwede pa to. Tumalon na yung nanay nila. Ay, nilalanggam. Sige, mamaya linisan ko na lang to. Daming langgam oh. Sayang. Maalog. Tumutunog. Bugok na yun. Ito, bugok. Ito, okay pa to. Ay, umaalog na rin. Wala na to. Bugok na yan. Tatlong bugok. So, itong tatlo na may nilanggam oh. Sayang. Subukan kong ipalimlim to dun sa isang naglilim dun sa kabila. Manok. Ayun, tumutunog na sila, guys. Ayun. Binaba na pala niya, guys. Ayun na yung mga anak niya, oh. Nangihina pa yung iba. Siguro tumalon na sila. Ayun yung inahin, oh. So, lilipat ko na lang muna sila, guys, para hindi sila maapakan nitong ibang manok dito. Eh, kuha ko ng timba. Tsaka ito naman, unahin ko na muna sigurong ilipat to. Lipat ko na lang. So ito guys, may naglilimlim dito na manok. Papasabay ko na lang to siguro. Sayang naman kasi tatlo. Yun. Buhay pa sila. Ito maganda pa yung kondisyon. Pasabay ko muna dito. So ito, gumagalaw pa. Try natin baka mabuhay. O, diyan ka na. Tsaka itong isa. Tinanggal ko na yung mga langgam nila. Sana mabuhay. O, yan. Puwan mo na.
Sakali. Sayang naman yung tatlo kasi guys. Baka ano to, magdamag siguro yan. Pwede na yan. Kukunin ko na lang ulit pagka napisa na. Tuluyan ng napisa. So balikan natin yung inahin dun. So ayan guys, wala pa akong mapagkulungan. Walang available na kulungan. Kaya ito, pinagpatong-patong ko na lang tong gulong. Ayan. Kasya naman siguro yan dito. Yung mga inahin tsaka yung anak niya. Dito ko na lang muna ikukulong. Gawa na lang ako ng kulungan nila. So kukunin ko muna sila para mailipat ko. Lagay ko na lang sa timba. Doon ko na lang lagay. So ito guys, bali 10 piraso tong ano dito. Yung malalakas na. Tapos yung tatlo doon na pinasabay ko. Tapos tatlong bugok. Bali 16 lahat yung itlog niya. So 10 na tong napisa niya eh. So ilipat na natin doon. Okay, diyan ka muna. Lagay natin tong mga anak niya. Ayun to. Ano kung lumabas? Diyan muna kayo. Ayan. Ayan, lumabas ka eh. Bumalik ka na dyan. Tapos, pakainin natin ng Bio to guys. Bio to lang yung available ko dito eh. So, pwede na rin to. Bukas ko na lang bilhan ng buy one. Ayan. Dapat kasi yan buy one eh. Mas maliit yung butil. Pero yan, tuturuan na niya yung mga anak niya na kumain. Siguro yan. Hindi pa marunong kumain yung mga yan guys. So yan, tignan na lang natin yung tatlo. Bukas siguro. Itutuloy ko tong video para may update naman tayo dun sa tatlo kung mabubuhay o mamamatay. Sige, bukas na lang ulit.
So ito guys, balikan na natin yung tatlong pinalimliman ko dito. Yung tatlong iniwan nung ano, bagong pisa. O baka siguro to ano na. Ayun, meron na. Ayun, napisa niya. Ay, naano niya guys, nalimliman niya yan. Oh. Bali tatlo yan eh. Oh, yung isa. Yung is dalawa pa. Ay, wala yung isa guys, namatay. Yan. Napakan niya siguro yan. Pa yung isa. Ito. Wala yung isa. Ayun. Nandoon. Ayan, dalawa. Bali, dalawa lang guys. Yan. Lagay na natin dun sa nanay niya. Tsaka itong patay, tapon na natin to. So ito yun, na-miss pisa kahapon. Bali, 10 ito, plus 2, 12 na yan. Oh, yan, malakas na sila. Saan na yung iba? Susuot sila sa loob. So ayan na guys yung ating mga bagong pisang sisiw. So ito ulit yung aabangan natin, palalakihin. So bali ito na yung pangatlong manok na nakapagpisa ulit ng bagong batch ng ating alagang manok. So ayan, tuloy-tuloy yung pagpaparami natin guys ng alagang manok. Ayan, lumalabas na sila, nandun sila. So tignan natin yung mga naunang batch ng manok. So ito yung una guys na nagpisa. Ayan. Bali 8 yung anak niya. Tapos may isang inampon yun. Yung maliit, pang siyam. So bali siyam yan. Doon naman tayo sa kabila, yung isa. Ito naman yung pangalawang batch ng nagpisa yan. 12 piraso yan guys na napisa niya. Kaso nga lang yung isa namatay, naipit. Hindi ko nakita, hindi ko napansin. So ayan na guys, yung ating mga alagang manok.
Dito ko lang siya sa karton nilagay. So yan yung mga alaga nating mga manok guys. Maganda kasi yung panahon ngayon para magparami ng manok. So ayun, sinasamantala ko na yung pagkakataon para makapagparami ng manok ngayong panahon na gaya nito, walang pag-ulan. So yan guys, sana may natutunan kayo dito sa aking channel. Sana natuwa kayo and thank you sa tuloy-tuloy na pagsuporta. So yan, thanks for watching guys. See you next video and God bless.